Yo, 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 yo. What's up guys? It's Clark T V here. In this video, pag-uusapan natin ano ba ang meditation o pagmumuni-muni at ano ba ang limang pinakabenepisyo at gaano ito kaganda para sa buhay o sarili mo. At paano ka din makakapag-meditate na matututunan mo in this video. Pero bago tayo magsimula, make sure na itong subscribe button at click mo na din yung bell notification para lagi kang updated sa mga new videos everyday na makakatulong sa pag-improve sa buhay at sarili mo everyday. At subukan din natin i-hit ang ninety-nine likes para sa video na ito. So let's start. Kapag sinabing meditation, ang una agad na pumapasok sa isipan natin ay ang nakaupo na naka-Indian seat na parang monk o monghe, nakapikit at nakarelax. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng meditation? Ang meditation ay isang activity na kung saan tinuturuan mo at sinasanay mong maging focus sa isang bagay ang isipan mo. Ito din ay training ng utak at katawan mo na maging malinaw ka sa pag-iisip at pagiging kalmado. So paano ka naman makakapag-meditate? Para naman sa ating mga Kristiyano, ang meditation para sa atin ay ang panalangin sa Diyos na na-prove ko sa sarili ko na talagang nakaka-relax at nakakawala ng tension. Pag-usapan naman natin, ano ang limang pinakamagandang benepisyo at gaano ito kaganda na gawin mo ang meditation sa sarili mo. Number one, less stress. Ang pagiging stress ang isa sa pinakadahilan kaya karamihan ng tao ay ginagawa ang meditation dahil ang katawan natin ay naglalabas ng cortisol na stress hormone na kumokontrol sa mood natin. Isa na din dito ay ang pagkontrol nito sa cycle ng tulog natin. Naglalabas ng mas mataas na level ng cortisol ang katawan natin kapag stress tayo. Kaya mahalaga na gawin ang meditation para makontrol ang level nito. Kaya naaapektuhan din nito ang ating pagtulog. Number two, deep sleep. Halos kalahating porsyento ng mundo ang nakakaranas ng insomnia at tumataas pa ito lalo araw-araw. Kaya naman, mas nakakatulog ng mahimbing at mas madaling makatulog ang mga taong nagme-meditate dahil sa kontrolado nila ang level ng cortisol sa kanilang katawan at laging kalmado at walang masyadong stress, na isang factor para mas madaling makatulog ang isang tao. Number three, more focus. Ang meditation din ay nakakatulong para mas maging focus ka sa isang bagay na ginagawa mo, na isang magandang epekto ng meditation. At ito ay proven na din sa maraming mga pag-aaral. Number four, lower blood pressure. Ang pagiging stress ay nakakapagpataas din ng dugo na delikado para sa puso at mga ugat natin sa katawan na eventually na pwedeng lumala.
Ang meditation ay nakakatulong dito sa pamamagitan ng pagpapakalma sa utak, sa pagdaloy ng dugo at pagbaba ng stress level. Number five, anxiety. Ang anxiety sa Tagalog ay pagiging pagkamabahala o mapag-alala. Ang pagiging less stress ay maiuugnay sa pagiging kontrolado sa anxiety. Kaya nakakatulong ang meditation para sa mga taong merong phobia, paranoid at merong anxiety disorder. Dahil sa nakakatulong ito para maging kalmado ang ating isipan. So ngayon, ano pa ba yung mga dapat mong gawin para mas makapag-meditate ka? Pwede mo itong simulan sa pamamagitan ng pagpunta sa isang tahimik at payapang lugar. Una mong gawin ay ang pagpikit, paghinga ng malalim sa pamamagitan ng mas mabilis na pag-inhale at napakabagal na exhale. Maaari mo itong gawin sa isang tahimik na lugar katulad sa loob ng kwarto mo at bahay-sambahan sa pamamagitan ng pananalangin sa Diyos. At I hope na ma-apply mo ito sa buhay mo dahil sa panahon natin, sari-sari na ang distraction katulad ng social media, video games at marami pang mga iba. At lalong mahalaga, nabigyan natin ng panahon na makapag-relax ang sarili natin sa pamamagitan ng meditation bago natin simulan ang ating araw at bago matulog. Dahil I'm sure na makakatulong sa iyo ito lalo na kung meron kang depresyon. At hanggang dyan na lang ang video na ito. Make sure na itong subscribe button at bell notification para lagi kang updated sa mga new videos everyday na makakatulong sa pag-improve sa buhay at sarili mo everyday. So once again, this is Clark T V and see you guys on the next video. Peace out.